Hindi, hindi naman ice cream yan eh. Hindi yan, ganyan.
Hi! Ah, si Bossing. Si Bossing. Ah, si Raisa.
Oh.
Kuha.
Bossing.
Sino bossing?
Kaya tawag ako kanina, Bossing.
Agawon ni Papi, ore mong
Bossing, sleep. Nanonood kami, Bulaga eh.
Pahingi.
Yum yum be?
Ay ang hindi maipaliwanag na biglang paggaling ng madre si Sister Marie Simon Pierre ng Pransya. Baldado dahil sa walang gamot na Parkinson's disease, pero tumayo matapos magdasal sa kamamatay pa lang noon na Santo Papa.
Nge.
Ano ang madreng pinaghimalaan sa beatification ni Pope John Paul sa Vaticano?
Damot, ah. Oh, sit down, sit down.
So kayo po mismo, Amba, nasaksihan ninyo yung pinaghimalaan niya.
Damot.
May sariling kama.
Nakita ko, Offered.
May kama, meron dito inuman niya.
Para naman maging isang santo, kailangan ng pangalawang himala mula sa Beato na dadaan sa mas masidhipang
Pwede yung aso.
Basta, baka malunok mo yung stick na yan.
Ito daw ay nangyari sa kaso ni Floribert Mora Diaz ng Costa Rica.
Tama na. Drink na ng tubig, dali water. Drink na water, drink na.
At pinakita na ng mga doktor na ilang araw na lang.
Ang sakit.
Siya daw ay nagdarasal.
Uy, yak si Tito. Lo, yok.
Daw niya ang mga salita
Sorry.
Sabihin mo.
ng dating Santo Papa. At nagsabing, "Rise, do not."
Kiss mo ko.
Yeah.
Hindi maipaliwanag ng mga doktor kung bakit
Ah, dishes.
mula sa sakit sa utak si Diaz.
Anong dishes?
Yum yum be. Yum yum. Ikaw nga, sige nga. Gano'n ka nga be. Be, look. Yum yum.
Sit down.
Sit down doon.
Give mo daw, Mama Lita.
Beato noon ni John Paul II sa Roma mula sa iba't ibang bahagi ng
Give mo daw, Mama. Give mo daw, Mama Lita.
Mula sa nakaupo si Pope Francis.
Oh, Tito Boy, Tito Boy.
Hindi lang sa ibang bahagi ng mundo, kundi kahit dito sa Pilipinas ay
Tito Boy. Tito Boy.
Thank you.
Pope John Paul II.